What I'm doing, I go to the party and I sit right down.
Yeah, hello guys. So, welcome to my vlog. Ito yung puno ng rubber plant, yung pinakamalaking rubber plant dito sa amin. So, maganda siya. Mahal, mahal yung rubber plant, pero ano, maganda naman. Sulit naman sa price niya. Eh, ayan, napabayaan, lumaki siya. Yung edad ng rubber plant na to is twenty years or more. Uh, ano siya, tawag dito, uh, green, tapos yung ano niya, yung color ng ano niya, leaves, yung medyo may violet. Ayan, maganda.
What I'm doing, I go to the party and I sit right
Siguro dyan sa lugar nyo, meron din. Medyo mahal siya. Siguro mga it's worth uh, two thousand pesos yung per pot, yung buhay na tsaka malaki. Ayan, sobrang laki, no? Feeling mo kasi parang bali, balete. Balete. Parang balete siya. Tapos yun, natatakot yung mga tao na lumapit kasi akala nila balete. Yun pala, rubber plant. Ayan, makikita nyo yan, yung mama ko. Ayan. Ganda, di ba?
Jump, baby, ah.
Ayan. Pino-close up ko para makita nyo talaga kung ano yung tsura ng rubber plant. Ayan, guys. Ayan.
So they all rolled over and one fell out.
Medyo ano lang siya, mabilis siya patubuin.
In the bed and the little one said,
Kahit na yung ano lang, yung sanga niya, pwedeng pwede yan tanim. Ayan, medyo marami na yung kinuha ng mama ko. Kasi mahilig talaga siya sa bulaklak. Ayan, grabe yung ugat niya. Tingnan nyo, parang balete. Parang nakakatakot.
There were two in the bed.
Pero actually, it's a flower. It's a ornamental plant. Ayan. Medyo marami din yung nakakuha ni mama.
One.
Ayan.
One in the
So guys, hope you like my video. Please click uh, like, subscribe, and hit the bell button. Ayan. Kasi mag-upload pa ako ng marami pang video. Maraming salamat guys. See you hanggang sa susunod na vlog.
Dahil lang, dahil lang. Dahil lang.